Naiwan, oh. Ito, oh. Oh, sanggala naiwan. Joke lang. Kanina talaga nangyari talaga yan sa akin. Magche-check lang sana ako kung maganda yung kain ng ano niya, ah, gasolina. Pero itong nangyari. Ang spark plug na to, tatlo yung uh, parang paa niya. Pero hindi ko alam bakit naputol. Ayan o. Pero hindi siya putol eh. Parang may dugtungan lang talaga. Pero hindi ko alam bakit ganyan yung pagkakadesign. Kasi nandito yung ano, trade. Ay yung ano niya. Yung paglalagyan mo ng socket. So ang ginawa ko kanina, iniisip ko kanina papaweldingan ko siya para matanggal. Or hindi ko alam kung anong gagawin ko. Ang ginawa ko naman ito, ginanyan ko at pinalo-palo ko dito para bumukas, pero ayaw pa rin. Ginawa ko ay ito. Yan. Ito. Yan, ito siya. Bali, ginanito ko siya. Tapos, yung martilyo sa ano. Meron ako ng martilyo. Tapos, pinapukpuk ko siya dito ng ganyan. Ganyan lang. Ganun lang. Tapos, niluwagan ko to. Buti sumama agad. Yan siya. Grabe. Kinabahan ako kung anong gagawin ko. Ganyan siya, oh. Tatluhan kasi yan. Ito, ibabalik ko yung original niya. So, yung original nito. Ito. Itong original ng Fury. Fury to eh. Pakita mo mo to. Yung motor.